Meron tayong video ipapakita dito na pagsuporta ng tawag nito ng MNLF dito kay Pacquiao. Ano natin tong ating sounds. Allah Akbar daw. <laughs> Kung saan-saan na lang talaga si Mang Kanor nagta-tap in para sa kanyang protection. Oh, ayan guys, yung ating happy birthday ngayon kay Quiboloy. So, that is why kailangan talaga na matanggal yung license ng mga armas ni Quiboloy, because itong mga workers na to, imagine isang buwan lang yung training nila, tapos ipapahamak na sila ni Quiboloy. Ganyang uring leader yan si Quiboloy. No? Teka, i-ano ko muna itong aking screen kasi meron pa akong ipapakita sa inyo guys. Gusto ko na kapag ako ay mag-appear dito, meron talaga akong goodies for you guys. <laughs> So ngayon, kanina, meron tayong, as I said before, no, we are working with other media personalities. So kanina, may nagtanong sa akin kung yung mga fundraising daw ba ni Quiboloy dito sa US ay nagpapatuloy pa rin ba? No? So meron tayong ipapakita na video to prove na hindi talaga sila nakikinig. Kasi bawal na sana silang magkaroon ng fundraising, yung FR na tinatawag nila dito sa US. Simula noong naging na tawag nito, na freeze yung mga ari-arian at yung tawag nito, yung operation ng KOJC dito sa US, dapat hindi na sila mag-function o gumawa ng FR fundraising. But before we go there, guys, may mga workers si Quiboloy na galing Canada na pinadala dito sa US para gumawa ng FR, ng fundraising. Kasi yung mga workers niya dito ay ano na minamanman na, no? So meron silang pinadala dito ng mga Canadian citizen. Itong mga citizenship nila from Canada, kung ano yung ginawa nila dito ng mga fixed marriages, ganun din ang ginawa nila doon sa Canada. So babanggitin ko yung ibang mga workers na pinadala dito. Kamakailan lang ito dumating dito sa US. So si Dandy Cabahog, si Ferdinand Dandy Cabahog, ito ang minister ni Quiboloy na inassign doon sa Canada na ngayon ay nandito na sa US para mag-lead ng fundraising. Kasi mga Canadian citizen sila, hindi sila makikita o hindi sila mamamanmanan ng ano dito ng government. At sino yung mga kasama niya? Si Alejandra de Jesus, si Severina de Jesus, si Alma Calo, si Bang Imarga. So ngayon, nasa ano sila? Nasa compound sila, sa compound ng Kingdom of Jesus Christ na kung saan na-raid ito dati. So yan yung mga bagong pinadala dito galing sa Canada kasi hindi na sila makapagpadala ng mga tao from the Philippines to the US, no? Kasi sa ano pa lang, immigration pa lang, wala na, pasok na sila. So, yan ang ano, yan yung style nila ngayon, yung mga Canadian citizen ng mga workers na nakuha yung mga citizenship nila dahil sa mga fixed marriages o bogus na mga marriages katulad ng ginawa nila dito sa US. Yun ang mga pinapadala nila dito. So ngayon guys, meron akong ipapakita sa inyo na video, no? Ito yung worker ni Quiboloy na nasa, tawag nito, nasa New York. O, ganito ang ginagawa nila. Share ko sa inyo itong aking screen uli.
Okay. So, magbibigay ako ng background dito. Itong saan ba to? Itong lalaking ito, siya yung gumawa o siya yung nag-construct sa bahay ni Quiboloy or ni Mang Kanor sa New York. Isang ano to, very active na member ni Quiboloy dati, na ngayon ay ganito na. Pakinggan natin, guys.
Anong hindi po alam, sir?
Manood kayo ng mga balita para alam nyo kung ano yung ginagawa sa mga tao.
Sir, member po ako, 1992 pa ho ako.
Oo, kaya nga hindi mo nga alam ngayon yun kasi nagbibingi-bingihan kayo, nagpapaloko kayo sa mga taong Antichrist.
Oh.
Yan yung ginamit ng demonyo para maghasik ng mga kalukuhan dito sa lupa. Isa na kayong biktima doon.
Huwag kayo mag-judge ho.
Kaya naaawa ako sa inyo.
Huwag kayo mag-judge.
Naaawa ako sa inyo sa ginagawa niyo. Isipin nyo, taglamig, tag-snow, tag-ulan, nandiyan kayo, naaawa ako sa inyo.
Oh! Huwag kayo mag-alala ho. Kami, personal na namin ho yun.
Wala naman kayong pakinabang.
Personal na namin ho yun ho.
Isipin nyo yung mga tinitinda nyo na, niluluto niyo yan.
Sarili po namin ho yun. Hindi po sa inyo ang kwan katawan.
Kaya kawawa kayo.
Hindi po kami kawawa. Wala.
Naawa ako sa inyo. Kaya dapat mag-isip kayo, manood kayo ng balita kung ano yung ginagawa ng demonyong amo nyo.
Wala. Sir, hindi pa naman po kwan yun. Wala pa yung kwan station. Na, hindi pa nakuha ng station ho.
Bibitayin na sa Pilipinas yon, tapos kayo, nandito pa kayo na ginagamit kayo.
Sino may sabi ho? Sino may sabi bibitayin ho?
Di ba binibitay na nga eh.
Wala ho. Hindi po siya nakuha ho.
Kayo, hindi mo matanda na, seryoso pa ba?
Wala naman pa rin po siya. Siyempre, hindi pwede ho. Ganyan-ganyan ho namin. Jesus name!
Sana maalis yung binibili sa'yo, yung karanggan. Yung si Quiboloy.
Stay. Ayun ho yan.
Hawakan ka ng Panginoon para maalis ka sa ano na yan.
Ibalik ko sa inyo yan. Balik, hindi po kayo mag-rebuke na wala po kayong karapatan na mag-rebuke sa akin.
Naawa lang ako sa'yo, ate.
Hindi po kayo, huwag kayo maawa sa akin.
Kawawa ka.
So ayan, yan yung sagot ko sa mga nagtatanong sa atin, no, na mga media personality kung yung ginagawa pang fundraising dito sa US ay na-stop. Hindi po na-stop. Patuloy pa rin po, pero patago na sila. Unlike before na talagang garapalan yung ginagawa nilang fundraising. Talagang hinahabol <laughs> nila yung mga tao. Pumupunta pa sa mga university at doon nagtitinda ng kung ano-ano o kaya nagsusulisit, bibigay lang ng mga sulat para daw sa organization. At least ngayon, iba na. Yan, nagtitinda sila ng yung mga kakanin, mga mani, sa stand o kaya naglalako sila. So yan na yung style nila ngayon, unlike before na talagang garapalan. At least ngayon, yung style nila, medyo laylo na sila. <laughs> Medyo patago. Pero hindi po na-stop. Hindi kasi yan sila sumusunod talaga sa anumang batas. You know, they are lawbreaker. Ganyan yung ano nila ni Quiboloy kasi yung law nga si Quiboloy doon. Kasi siya nga yung ano, siya nga yung Jesus nila. Siya yung ano, second coming. Kaya kung ano yung sasabihin ni Quiboloy, they will follow. No? So yan yung sagot natin sa mga nagtatanong ng mga ano, mga taga-media. Patuloy pa rin yung kanilang fundraising dito sa US. At kaya nga nagpadala sila ng mga workers na galing sa Canada para gawin itong, ipagpatuloy itong ginagawa nila. Kasi dito, malaki kasi ang kitaan dito, tsaka maraming, alam nyo naman, itong US, it's a, tawag nito, yung boiling pot ba, no? A place of honey, butter and honey. Maraming mga iba't ibang ethnics, iba't ibang lahi na nandito na hindi nila alam. Even though si Quiboloy ay wanted na dito sa US, marami pa rin ang hindi nakaalam. Lalong-lalo na pagdating sa ibang mga lahi like Mexicans, no, yung ibang mga Asians na mga lahi, mga giver sila. You know, nagbibigay sila sa mga organization, parang mga Pilipino din. At even mga Pilipinos dito, marami pa rin hindi nakakaalam kung ano yung story about Quiboloy. Hindi nakakaalam na wanted si Quiboloy dito, no? Kasi hindi naman lahat, no, na nakikinig sa mga news from the Philippines. Kaya importante na ma-share natin itong mga information na ito. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, no, please subscribe my channel para updated po tayo. And please share the videos.
At sa mga YouTubers natin na nagtatap in, please populate this information. Kailangan po nating maipopulate ito na Quiboloy is dangerous, no? Kailangan talaga na gawin ng PNP yung sinabi nila na they will take the license of Quiboloy about the sa mga arms niya. At kailangan nang mahuli si Quiboloy. Alam na natin itong mga generals, ng mga AFP na mga generals, hindi ko pa nakuha yung mga information pagdating sa PNP natin, no? Pero sa AFP natin, alam natin yung mga ibang mga generals na tinatago nila si Quiboloy. They are protecting him. Yan, nakita na natin, meron na tayong mga information dito. Kaya sa ating mga YouTubers na naniniwala sa atin and they believe our story, no, na sana tulungan ninyo ako na mai-saturate, maipalaganap itong information na ito para alam po ng taong bayan kung ano talaga ang mga nangyayari dyan. Kalakaran ng AFP at mga PNP natin. Pasensya na guys yung aking ilong kasi may sipon pa tayo. <laughs> Hindi pa tayo 100% talaga na naka-recover sa ating gala. Alright, so magbabasa tayo ng ilang ano guys, ng ilang comments, no? Ang dami ng comments dito. Siguro hindi ko mabasa lahat, but I will try my best na basahin ang kaya kong basahin. And thank you guys for being here. Vinil Rad, yes, Ma'am Arlene, we can hear you. Thank you. All is okay. Okay, Jocelyn Pedroso, good morning, Sis Arlene, watching from Sultan Kudarat. Salamat po, Jocelyn. Candida Castro, good morning, Ma'am Arlene. Sa Philippines po ako, Malolos, Bulacan. Thank you so much, Candida Castro, for being here. At magandang umaga sa inyo. Steven Tuloy, confirm. Okay, yan. Jam Duan, yes. Iban, hear you from Fontana, California. Thank you, Jam. Tete, you look more beautiful sa buhok mo, <laughs> Ma'am Arlene. Salamat. Nako, ma-conscious na naman tayo dyan. <laughs> Single ako, kaya pinag-aagawan ako. Good audio po, ate. Okay, thank you. Ricardo, oh, good morning, Miss Arlene Rock. Mabuhay ka. Salamat, Ricardo. Ihoy, Bakiran, baka iba na ang mukha ni Quiboloy ngayon. <laughs> Maria Leticia Bueno, hello ma'am, belated happy birthday. Salamat po, Maria. Carding Sarmiento, good morning, Ma'am Arlene. Ingat lagi, baka padalhan ka dyan ni Kibbs ng killer niya. <laughs> Magpatayan kami dito. <laughs> Mga kapitbahay ko dito, mga ano eh, tawag nito, mga retired army ng US. They are red alert mula nang tayo ay nag-umpisang makipaglaban. Even though they are not saying anything, but they are with me and they are always ready. Salamat. Carlos Gonzalez, rest and peace, Pacquiao. Happy birthday kaya. Oh. <laughs> I-greet naman natin ng happy birthday si Mang Kanor. Bernardo Chavez, morning Ma'am Arlene, watching from Samar. Salamat, Bernardo. Carlos Gonzalez, tagal ng hustisya sa mga taong ginahasa mo. Oo nga. Champo Lev, revoke ang license of his firearms. Yes, revoke. Yan ang ating panawagan na gagawin ng PNP yan. Ling Doloriat, good AM po Ma'am Arlene. Good AM din sa'yo, Ling. AP Toby, good morning Ma'am Arlene. John Joshua Fernandez, no to blind patronism and nationalism. Yes, Soloist Camaroche. Sana, Bangag Musa. Victor Opos, bad trip na si Pastor <laughs> and Company. No, pero grabe, kahit isa sa mga kasamahan niya, yung mga nag-surrender at yung mga nahuli, si Inting Canada, asa na? Si Ingrid Canada, si Jacqueline Roy, si Sylvia, si Manye, saan na sila? Si Quiboloy, saan na? Oh, bakit hindi makita-kita? Oh, birthday pa naman ni Quiboloy ngayon, baka mamaya mag-celebrate na sila sa bundok. Rode Catalona, good AM Ma'am Marlene, hindi mahuli si Pacquiao dahil ka-birthday niya. Oh, dahil ka-birthday niya yung chief, no? Chief PNP natin. My goodness, you guys. Ang daming comments, hindi ko mabasa lahat. Ang bilis. <laughs> Amada Torre, para pala yung mga NPA. Para talaga silang mga NPA. Kunyari lang nila nagalit sila sa NPA. No, yung SMNI, kunyari lang yan. Galit sila sa NPA. Pero yung mga practices nila ay NPA. At meron din silang mga sariling army na makipaglaban sa gobyerno at sa ating mga military or kapulisan. Imagine, wala pa silang 100 tapos <laughs> makikipaglaban sila sa mga nag-train sa kanila.
Hindi daw sila matatakot. Okay, Rodolfo San Jose, happy birthday, Pacquiao. Hope this is your final correct. <laughs> Filipina Escala, there is no justice in the Philippines. He is protected by Duterte. Kaya nga, nakakalungkot, Filipina Escala. No, but we're not losing hope. Magtatagumpay pa rin yung justice. Sooner or later, makikita din natin yung justice na nararapat. Ann Angel Perez, good morning po, Ma'am Arlene. Ang ganda-ganda mo talaga. <laughs> Salamat, Ann. Eduardo Polido, Pacquiao Soldiers of Evil. Palabasin si Pacquiao at protektahan ninyo, hindi nakatago. Kaya nga, guys, yung aking ilong, masyado ng puno. <laughs> Ayoko namang magpakita dito, guys. It's not nice. So, dalawang comments na lang ang babasahin ko, no? At maraming salamat. Ling Doloria, tatagal ba sila kung talagang papatulan sila ng puwersa ng Armed Forces ng Pilipinas? Bakit mas marami ba sila sa mga sandatahang lakas ng Pilipinas? Ibig sabihin, mas makapangyarihan si Quiboloy sa gobyerno ng Pilipinas. Binusog lang kasi ni Quiboloy ang mga ibang pulis diyan sa Davao, kaya ubod ng yabang mga members ni Quiboloy at si Quiboloy, puro lang yan kayabangan mga members ni Quiboloy. Tama po, Ling. Tama. I agree with you. Puro lang talaga kayabangan. Inis Harlin, tulog China. <laughs> Mel, mas maganda kung labanan si Quiboloy para case closed na. Oo, pero marami ding madadamay na mga innocent. Alam ko yung mga workers ni Quiboloy, they are following us, blindly. Sa ngayon kung ano yung mga ginagawa. But someday, maintindihan din nila ito, no? Kaya habaan pa natin yung